Mga Kaili, isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo, Kaili, ng adobong atay. Yan, Kaili, napakasimple lang at madaling sundan. Pasensya na pala tayo, Kaili, na wala tayong upload kaninang umaga dahil nagkaroon dito, Kaili, ng emergency, sunog. Grabe, Kaili, kawawa naman. Butin lang, Kaili, ay kunting-kunting lang, Kaili, aabot na dito sa bahay. Kaya kawawa, Kaili, baka mayroon kayong mga damit dyan na hindi sinusuot, pwede nating ibibigay dito, Kaili, sa kapitbahay ko. Nagbigay na kami, Kaili, doon sa dulo, yung mas malalaking sunog. Kasi puro sila mga lalaki yung pinagli pinagliliitan ni Boy Mukbang. At saka yung hindi ko kasya, Kaili, pinamimigay ko na. Yung dito sa kapitbahay namin, Kaili, ay hindi pa tayo nakabigay dahil puro sila mga babae. Kaya baka meron kayo dyan, mga Kaili, pwede nating ibigay dito sa kanila. Kawawa, Kaili, mamaya papakita ko, Kaili, yung video na yon. Uh, hindi kasi tayo, Kaili, na naka-video kanina dahil ay tumulong tayo, Kaili, ng bayanihan. Kaya kumuha lang tayo, Kaili, ng kunting video para malaman nyo, Kaili. Kaya simpleng-simple lang para sa ating episode for today. Kaya adobong atay lang tayo, Kaili. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aking mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya tara, Kaili, papakita ko muna yung sangkap natin. Kaya tara, let's go! May nangyaring sunog pala dito sa amin, malapit lang. Oh. Kawawa naman, Kaili. Ayan. Kawawa yung nasunogan, oh. Mga ano to, Kaili, uh, anim na bahay. Kaya konting-konti na lang, oh. Yan dito sa kabila, Kaili, yung nagsisimula yung sunog. Itong bahay na yan, Kaili, ay hindi siya nasusunog dahil konkreto. Yung mga katabi niya, puro life material. Kaya mahirap talaga, Kaili. Pag nasunugan ka, di na baling manakawan, mas madaling ibalik. Pag nasunugan, lahat ng pinaghirapan mo, Kaili, ay abo. Yan, Kaili, oh. Kapitbahay ko. Ayan, malapit lang ito, Kaili. Isang bahay lang ang pagitan. Kaya hindi tayo nakapasok kanina at hindi rin tayo naka-live Kaili dahil nakatulong tayo sa kanila, bayanihan yan, oh. Kaya kawawa, Kaili. Yung mga kapitbahay ko, naglilinis pa sila hanggang ngayon. Nangyari itong sunog, Kaili, alas siyete ng umaga. Ayan. Kaya lumabas tayo na hindi, hindi pa tayo tapos naligo para pumasok sa trabaho. Yan, itong bahay na yan, Kaili, sa likod yan nagsimula yung sunog. Yan.
Yan Kaylee, update ko lang kulit kayo sa nangyayari dito sa aming lugar. Yan. Yan Kaylee, oh. Kawawa talaga. Ito. Yan, isang bahay na lang Kaylee yan. Magkadikit na lang kami. Ito yung pagitan ng bubong Kaylee. Oh. Ah. Yan, ito yung swerte Kaylee yung isa. Yan. Kaya kawawa yung kapitbahay natin Kaylee. Yan. Update lang tayo kay ulit Kaylee. Yan. Kaylee, papakita ko. Ito yung atay natin Kaylee ng liver ng chicken. Yan. Puro atay lang to Kaylee. Hindi na natin nilagyan ng balon-balunan. Napakasimple lang. Yan. Ang ating atay, adobong atay. Simple ito yung sangkap niyan. Napakasimple lang din. Pamintang durog. Isang buong manok. Chicken cubes. Laurel na pampaswerte. Meron tayong siling pula, Kaylee, para medyo spicy. Bawa, ah, sibuyas, bawang, Worcester sauce, brown sugar, pampaalat na tuyo. Yan, baka naman. At pampaasim na suka. Napakasimple lang Kaylee. Para sa ating episode, sana magugustuhan nyo. Yan Kaylee, ito malinis na to Kaylee. Ayusin na lang ni Boy Mukbang Kaylee yung sangkap natin. Bago ayusin ni Boy Mukbang Kaylee yung sangkap, papakita ko muna Kaylee yung mga na-damage dito sa atin. Kaya tara, let's go! Yan Kaylee, di ba Kaylee, nakita nyo, nakakaawa. Kaawa talaga Kaylee, kaya sino yung may mga damit dyan na hindi nasusuot, pwedeng padala dito sa akin Kaylee para maibigay natin ng tulong dito sa mga kapitbahay ko. Wala talaga silang nakuha Kaylee, kahit isang piraso. Ang nalabas lang nila Kaylee, yung mga damit lang na sinuot nila. Kasi nangyari yung trahedya Kaylee ay almost alas, alas siyete ng umaga. Yan, kaya yung mga bahay na, no, wala talaga silang naisalba. Kasi Boy Mukbang Kaylee tulog, ginising ko para ma mailabas lang siya. Yan. Ayan Kaylee, si Boy Mukbang ay naghiwa na rin sa ating sangkap, sibuyas. Yan lang yung sangkap natin Kaylee. At bawang. Yan. Simpleng-simple lang to Kaylee para sa ating adobo na may adobong patuyo. Magkaroon lang tayo Kaylee ng upload na video. Kaya sayang naman Kaylee pag wala tayong video lagi na ina-upload. Yan Kaylee, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang pag naggigisa na tayo sa ating mga sangkap. At Kaylee, maglagay na tayo Kaylee ng mantika. Kunti lang. Yan. Panggisa lang natin Kaylee sa ating mga sangkap. Balikan na lang natin Kaylee pag mainit na. Yan Kaylee, mainit na. Ilagay na natin Kaylee ang bawang. Yan. Bawang muna natin Kaylee. Yan mo natin mag golden brown yung bawang. Bago natin ilagay ang ating sibuyas. Ilagay na natin Kaylee ang ating sibuyas.
Haluin lang natin para mamaya ilagay na natin ang ating atay o liver, chicken liver. Simple-simple lang to Kaili. Adobong patuyo na chicken liver. Matagal na rin tayo Kaili na hindi nakakatikim. Bango talaga Kaili pag nakagisa. Pwede pwede na Kaili, ilagay na natin ang ating liver. Ayan. Mikos lang natin. Yari na naman to kay ano Kaili, kay Boy Mukbang. Yan. Takpan muna natin yan Kaili. Mamaya na tayo maglagay ng mga pampalasa at sangkap niya. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ilang minuto Kaili, balikan natin. Wow! Pwede pwede na to Kaili. Yan. Pwede na natin siyang lagay ng ating mga sangkap para lumasa na yan Kaili. Ilagay na natin ang ating isang buong manok. Chicken cubes. Yan. Worcester sauce. Ilagay na natin Kaili, toyo. Isang sandok lang Kaili na toyo kasi may Worcester sauce tayo. Isang sandok lang. Yan. Pwede naman Kaili ano yan. Pwedeng mag-adjust. Pwedeng dagdagan kung kulang. Ilagay na natin Kaili ang ating pamintang durog. Yan. Mas maraming paminta, mas mabango. Lagay na tayo Kaili ng laurel na pampaswerte. Yan. Hindi mabubuo Kaili ang adobo pag walang laurel. Yan. Mikos lang natin. Wow. Maglagay na rin tayo Kaili ng brown sugar para may kunting linamnam. Isang kutsara lang Kaili. Yan.
At ilagay na rin natin yung siling pula. Yan. Para may anghang na Kaili. Hindi lang natin Kaili gugupitin. Yan. Lagay na natin yung sili natin para spicy. Adobong patuyo. Yan. Natay, balong-balunan. Kaili, maraming sili. Mikos lang natin. Panalo Kaili, oh. Hayaan na lang natin ito siya Kailing matuyo. Check natin Kaili para maglagay natin ng suka at takpan na natin yan. Wow! Panalo ang sarap. Panalo Kaili. Sigurado, taob na naman ang kaldero nito kay Mukbang. Maglagay na tayo ng suka Kaili, konti lang. Kalahating sandok lang. Yan. At takpan na natin yan Kaili. At magsha-shoutout muna tayo Kaili bago natin yan balikan mamaya. Habang pinapatuyo natin Kaili yung, ah, yung liver natin ay magsha-shoutout tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Shoutout K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Munder Vlog.
Shout out.
Red Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog eight eight seven.
Shout out.
Erlidon Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Uh, Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
Yun, ingat ka palagi dyan, Ma'am Eileen and Arthur Vlog. Yun, shout out si dyan. At ingat ka palagi, and Ma'am Michelle Kawakubo. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle, sa pagtangkilik nyo sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya pasensya na kayo kay Eli, ha, na ano, ano lang naman yun kay Eli, kung sino lang may gustong magbigay ng tulong para dito sa kapitbahay natin kay Eli. Nasusunog, pwedeng damit, depende sa inyo kay Eli. At makikita nyo rin, nyo rin kay Eli, pag kayo ay nagbigay, ay iabot natin mismo doon sa itutulong natin. Yung dito kasi kay Eli sa katabi namin ay Hindi namin nabigyan kay Ely dahil puro sila babae. Yung doon sa dulo nabigyan natin ng mga damit dahil nga puro mga lalaki sila ang mga anak niya. Kaya tara, shout out sa inyo dyan. Ang T C X ng Cameroon, Stolano Group, Wack Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, Q M D Department, Jipoy Oy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Caño, and Gerald Avila, R J Valentino Val.
Shout out! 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 Shout out!
Yun, shout out sa inyo dyan. And Walk Riders, shout out sa inyo dyan, Walk Riders. At ingat kayo palagi sa inyong paglalakbay. Kaya shout out sa inyo dyan, lalo na yung mga solid natin na O F W at silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Napakainit dito, Kaylee. Buti na nga lang, Kaylee, may ilaw tayo. Yung ibang kapitbahay ko, Kaylee, wala. Kasi ibang linya yun sa ating Kaylee, iba. Yung dito sa likod namin, Kaylee, lahat yan, walang ilaw. Kaya kawawa din sila, Kaylee. Kaya shout out sa inyo dyan. Ang Coffee Boys, simpleng-simple lang Coffee Boys. Ang ating recipe for today, pwedeng pulutan, pero sa atin.
Pangmukbang.
<laughs> Tara kay Coffee Boys, balikan na natin ang ating ginagawang simpleng recipe, adobong atay. Kaya tara, let's go!
Let's go!
Na Kaylee, balikan na natin. Ooh, wow, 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 ang bango. Yan. Grabe, Kaylee. Kunting-kunti na lang ay hababa na, Kaylee, dahil yung timplada nito, Kaylee, ay okay-okay na. Mamaya na lang ang ating hurado, patitikman natin kung anong kulang sa kanyang panglasa, Kaylee. Pero sa atin, Kaylee, goods na goods na. Hindi na natin tutakpan ng lagyan ng takip, Kaylee, para mabilis siyang matuyo. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya pagtuyo na, Kaylee. Yan na, Kaylee, yan ang hinanap natin, Kaylee, adobong patuyo. Oh. Wow. Kaya pag gusto nyo, Kaylee, tumuyo yung adobo nyo, huwag nyo nang lagyan ng takip, Kaylee. Hayaan mo siyang lumabas lahat ng ano. Yan, okay na to, Kaylee. Patikman ng ating hurado para haba-haba na at gutom na rin ako, Kaylee. Yan, para maaga rin tayong makapahinga. Dahil napagod tayo kanina, Kaylee, sa bayanihan. Okay na to. Yan na, Kaylee, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobong patuyo na atay o liver, ch- chicken liver.
Ang kaya yung matakal, masarap na. Ito na kay Kelly.
<laughs> Yan na Kaili, oh. Wow! Grabe, sigurado naman tayo nito Kaili. Taob na naman ang kaldero. Wow, maghain na kami ng kanin Kaili at habhaba na. Yan na Kaili, ang ating finished product, adobong patuyo na chicken liver o atay. Wow! Rice ni Boy Mukbang Kaili at gutom na naman si Boy Mukbang. <laughs> Kaya tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog para sa aming easy at simple recipe, adobong patuyong atay. Wow, wow, wow. Rice natin Kaili, tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog. Wow, let's go! Uha! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto. Grabing init Kaili. Ng simpleng recipe, adobong atay na patuyo. Bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat po yung mga grasya. Maraming salamat Lord, and God bless all.
So, amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating ginawa kay Eli. Madaling sundan at easy recipe, adobong patuyo na atay. Kaya lahat, tara, kain tayo. Lahat ng hindi pa kumain dyan, Jimboy Lauriso, Mads in Japan, Bisdak Living in Japan, Laila Gatagayama, Hilton and Hailey Vlog, and Eileen and Arthur Vlog, and uh, Amigas Amigos. Tara, kain tayo sa inyo. And Ma'am Michelle Kawakubo, tara, sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe. Kaya tara, let's go! Mukha ito, Kylie.
Ingkelin tayo.
Wow.
Wow.
Grabe. Sarap. Mm. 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 Panalo, Kylie. Grabe. Wow. Mm. Ayos. Mm, tayo tayo Mama Michelle Kawakubo.
Kamusta ko ako bukay tayo, ma'am?
Tamang anghang lang Kaili. Dahil yung sili, hindi natin siya pinutol Kaili. Buo lang. Ayos, sarap. Mm. Mm. Ayos. Panalo. Ayan Kaili, bigyan ko kayo. Yan. Isang kagat ng Kaili. Tapos sabay kanin. Ayos. Bah, bilis bumirada ni Boy Mukbang Kaili. Mm. Ayos. Mm. Ayos. Mm. Pwede, pwede na ito Kaili gawin sa pamamahay nyo. Mm.
Hmm. Panalo. Buti ng Kylie. Ah, nagkaroon pa tayo ng ilaw. Kung hindi Kylie, nako. Di natin alam, Kylie, kung kailan tayo ulit magbablog. Dahil mahirap, Kylie. Pag walang kuryente, wala ring internet. Buti lang, Kylie, pasasalamat lang tayo sa Panginoon na yung bahay natin ay may ilaw pa rin. Kaya ito, Kylie, oh, may nakasaksak doon. Kapitbahay ko. Yan. Pinasaksak natin, Kylie, kahit papano para magkaroon sila ng ilaw at electric fan. Kasi sobrang init ngayon, Kylie. Hmm. Panalo. Hmm. Panalo si Boy Mukbang, Kylie. Hmm. Ito masarap, Kylie, yung sarsa niya. Hmm.
Ayoko na.
Napakalasa.
Busog na ako.
Panalo. Ayos. Mm. Grabe. Mm. Ayos. <laughs> Bilis kumain, Kylie ni Boy Mukbang. Mm. Wow.
Mm. Ayos. Panalo. Mm. Wow. Ayos, Kylie. Solve na naman tayo sa simpleng recipe. Liligpit man namin ito, Kylie, bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kylie, solve na naman tayo sa simpleng recipe. Adobong patuyo, atay, o chicken liver. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Bye-bye!